Yung FAST, yung F, tingnan mo yung face, yung mukha niya.
Malalaman kung may stroke?
Pangiti mo siya. Ngiwi ba siya on one side? So, yun. And then arms, tingnan mo yung arm. Mas mahina ba on one side? Tapos tingnan mo yung S, yung speech. Bulol ba siya? Yung T, yung time. Tingnan mo yung time. Kailan ba yung symptom nag-occur, no? Kasi kailangan yun para i-rush ka agad sa hospital. May gamot kasi ibibigay. Within three to four point five hours, pwedeng ibigay yung gamot na yun. Para ma-save yung cells, hindi mamatay ka agad yung cells sa utak.
Meron bang mga stroke signs na mas ah, parang hindi ganito ka-obvious?
Mm-hmm.
Na hin- yung nakakagalaw naman, nakakasalita naman, pero stroke pala. Meron din bang ganon?
Oo, yung iba, ah, konting bulol lang. Minsan parang ngalay lang, no? Ngalay lang, sobrang ngalay lang.
Mm-mm.
Pero left arm and leg, no? So, yung iba naman, hilong-hilo lang. Pero nakakalakad sila. Yung iba naman parang matutumba, yung unsteady lang yung balance nila.
Mm-mm.
Or, or yung iba, akala mo tama naman, pero iba-iba, parang hindi siya makaintindi, iba na, no? Hindi na mahirap na mag-express, uh, hindi na makasalita.
Mm. So, kung meron siyang ganitong sintomas, kailan mo siya dadalhin sa doktor?
Kaagad-agad dalhin sa ospital.